Goody goody guys, panibagong araw, panibagong vlog at dito tayo ngayon sa talipapa ng Bangued. Ah, uh, video lang tayo guys kasi uh, bibili kami ng manok na ulamin namin sa bahay. Pakita ko sa inyo, punta lang kayo dito sa talipapa. Ah, uh, bilihan na rin, bibili lang kami ng manok. Yan, bili tayo ng manok. Manok diba sa kilo yung manok?
You know? two thirty nong.
Datoy.
two thirty mo lang nong.
Mabalin sa gahap.
Ano?
Yan, sa gahap na. Yung hap na ng
Parte na nong? Parte na? Res?
pitso. Yan, pitso na. Halo-halo na yan, guys. Ah, lutuin natin tinola. Di ko na lang ibibideo yung tinola. Ano na lang. Ito na lang. Yung binili natin.
Majap nong?
Owen, ma'am, pachop. Yan, pinachop ko na rin guys para direkto luto na.
Nanyam de?
one kilo is two hundred thirty. two hundred thirty yung isang kilo.
Majap pa hindi?
Hmm, bayan. Bayaran natin. two hundred thirty guys yung per kilo. Ah, one kilo na binili natin.
Ngayon na galot?
Ito ba?
two hundred lang, deng.
Tsaka bili tayo ng karagdagang ano. Ah, chayote. Chayote na duwa nga tan, duwa.
Ikaw, apang.
Chayote siguro na dalawang piraso na lang. Chayote, brad.
Ilan kuya?
Eh, dalawang piraso.
Malalaki, maliliit.
Malalaki na. Yung kakasya sa isang kilong manok. <laughs>
Kilong manok ba? Para masyado. Ano?
Ah, naka, alam. May sa kilo ngamin.
Okay na kuya.
Yan.
Okay na yan. Tapos ano pa kuya?
Yan na lang, tinola lang naman.
<laughs> Sige.
<laughs>
Rekado kuya. Hindi ko kuha. Rekado?
Yan na lang ba, Ricardo? Yan na lang naman, oh, Ricardo. Tinola.
Luya.
Tinola na dalawang piraso guys.
Kuya, seventy-five.
Ha?
seventy-five. eighty kasi isang kilo. Kunti na lang, one kilo.
Magkano?
Kahit seventy na lang para may tawad kang seventy.
seven. Magkano? seventy.
Mm-mm. seventy-five.
Oh, seventy yung sayote guys. Oh, yun.
Paya-paya man ti ko ah.
Yung presyo natin dito sa Bangued. Uh, dalawang piraso, more than kukulang na isang kilo guys is seventy pesos.
Kuya, thank you very much.
Oh, yun. Kaya na guys, nakuha na natin. Yun lang kaganapan dito sa talipapa. Yung kaibigan natin, video daw natin. Ah, paninda niya, baboy.
Maje, sukit ko lang ang ami.
Ah, eto. Oh. Oh, naka-video ka na. <laughs> Ah, suki ko.
Baga mga sukin.
Oo, oh, suki ko. Dito ako bumibili ng baboy, guys. Ah, pakita natin si ate. Yan. Puntahan niyo siya pagka gusto niyo ng baboy. Ah, tandaan niyo yung ano, yan oh. Ito ang pwesto niya. Oh, yun lang guys. <laughs> Salamat eh. <laughs> Hanggang dito na lang guys. At ito ang Tito, at Tito Jun M T V. And thanks for watching guys. Yan ang talipapa namin dito sa Bangued.